At sa paglilingkod natin sa tao, pinaglilingkuran natin ang Panginoon. Sa magandang vision natin para sa barangay, para sa bayan. Yan ang tunay. Kaya sa inyo lahat, maraming maraming salamat. Ito, hari naman itong ating mga pinag-usapan ate, ay talagang gagawa namin ng, sol- ng solusyon sa L G U katuwang ang Sangguniang Bayan. Katuwang ating upo.
Pangunguna ng ating mahal na punong bayan, uh, Edelberto Bibong Salud. Gayon din po ang ating uh, mahal na Vice Mayor, Anthony Marasigan, at sampo ng mga sangguniang bayan. Nagpapasalamat po ako at talagang uh, todo suporta sila sa programang ito para sa uh, bubuti ng pamayanan ng Barangay Bulsa. Ako'y nagpapasalamat po dahil kami po ay anim na barangay lang na nga napili na pagkalooban ng ganitong programa. Uh, labis-labis po ang pasalamat ang sangguniang uh, barangay, barangay functionaries, at lahat ng tao ng barangay ay ito po ay nagpapasalamat sa programa.
Ako po si Charlene Alinea na nagpapasalamat kay Governor Vilma Santos sa Serbisyong Caravan or R C S P dahil dinala po dito sa Bayan ng San Juan ang mga libreng serbisyo at isa po akong sa lubos na nagpapasalamat dahil ako po ay isa sa na-hire sa trabaho. At nagpapasalamat din po ako kay Mayor Bibong Salud dahil dinala po ang mga serbisyong ito dito sa Barangay Bulsa. Sa halip na mamamasahe pa po kami papunta sa iba't ibang lugar, ay dinala na po niya dito ang mga iba't ibang serbisyo.
Salamat ako kay Mayor Mayor Salud dahil nagkaroon ng ganitong programa, nakakatulong sa lahat. Eh, malaking tulong sa akin na ako'y nakapag-check up. Maraming salamat po sa lahat ng namumuno ng uh, programa.
Pamamagitan po ng ating Governor Vilma Santos na sa pangunguna po ng ating Mayor Bibong Salud. Uh, nagpapasalamat po kami dahil sa halip po kami na pupunta pa ng bayan upang kami po ay mamasahe, eh, binigyan na po kami ng pagkakataon na dito mismo sa aming barangay dalhin. Sa uh, anim pong barangay, isa po ang uh, Barangay Bulsa sa napakaswerte ng barangay na pinagkalooban po na nakarating sa aming barangay ang serbisyo caravan.